Ayan, gagawa tayo ng kubos muraddab ngayong umaga. Ayan, nakagawa na tayo ng harina para sa kubos muraddab kasi gabi ko na ito ginawa. Ngayon, mamasahin natin. Nakagawa na ako kanina. Itong gagawin ko ngayon para sa mga kadama sa amin dalawa, mga daw. Dalawa lang pala kami. Yan, para sa amin yan. Gabi ko gumagawa ng uh, harina na to. Gabi ko siya minamasa para pagka niluto sa umaga, masarap. Maganda siya lutuin. Ayan. Kailangan ko apat na piraso para sa amin dalawa. Tig dalawa kaming dalawa. Ganito ang paggawa ng kubos muraddab. Ayan, gagawin square. Ayan. Ganyan. Ganyan, oh. Ganyan, ganyan. Ganyan. Nakapagpainit na rin ako ng kawali. Ano, kawali tawag sa atin nandito, makla. Yung pinakalutuan niya. Para siyang kawali. Ayan. Pag na-square mo na yan, salang mo na yan sa pinainit mo na. Ito ang aking paglulutuan. Ayan. Diba? Mainit na yan. Kaya pwede na isalang mo. Mainit na siya. Ganito siya. Oh. Ayan. Ganon ang pagluluto ng kubos muraddab. Ngayon naman pakita ko sa inyo kung paano yung Ayan guys, ayan. Siyan, baliktarin mo yan. Siyempre, hindi ko na napakita sa inyo kasi Mag dalawa lang ang aking kamay, wala akong stand dito na gamit. Hindi ko nadadala ang stand. Ayan. Minsan, gagamit, ginagamit ko naman yung kasi, eh, syempre, madalas dito pumasok ang aking amo. Kaya ngayon, hindi ko na siya ginagamit. Ayan. Mahirap yun nakikita tayo lagi nagbibideo. Tapos sabihin po na pagbibideo ang inaatupag. Ayan, hindi ang trabaho. Ayan, ganyan guys. Ayan guys. Ayan guys, dito naman tayo para makita nyo naman yung sa front. Ayan. Ayan, ganyan yan. Ayun, hindi nakikita ang mukha natin. Kailangan ba lagi nakikita ang mukha? Hindi naman, di ba? Ayan, ganyan. Ayan guys. Ayan, pag ganyan na, ayan. Ayan, di, o, ayan. O, di ba? O, di ba? Ayan. Nakagawa na tayo ng una at pangalawa, pangatlo. Ang muraddab na nasunog. Ayan guys. Pangatlong salang. Ayan, pangatlong salang. Ayan guys, pang-apat na salang yan. Ayan, ganyan. O, diba? Na yung mga naluto ko. Masarap sa umagahan yan, lalo na pagka meron kang itlog at kamatis. Tapos meron kang jubo na white. O, diba? Masarap po yan sa tuwing umaga. O, meron ka ng breakfast. Kung may tanghalian, may hapunan, kailangan may breakfast din. At yan lang guys. Thank you for watching. Bye!